Xyriel Manabat claps back at basher over malicious comment. Muling sumagot ang aktres na si Xyriel Manabat sa isang basher. Nitong nakaraang Nobyembre tres, dalawang libo dalawampu't apat, nagpost si Xyriel sa kanyang TikTok account tungkol sa ipinupromote niyang Korean Scalp Care Oil. Ayon kay Xyriel, dapat maganda raw ang buhok dahil ito ang unang nakikita sa isang tao. Pero iba naman ang tinumbok ng isang nagkomentong netizen na una raw nakikita kay Xyriel. Wala mang direktang tinukoy ang netizen, mahihinuhang ibang parte ng katawan ng aktres ang unang napapansin dito ang malusog nitong dibdib. Ayon sa netizen, "Wey, buhok ba talaga unang-una nakikita sa'yo?" Negets ni Xyriel ang malisyosong komentong ito kaya buwelta niya, "Sa ugali ka na nga lang babawi sa katangahan mo pa pinakita kung sino ka." Kunyari ay sumagot ng sad emojis ang nasabing basher. Sabat naman ng isa pang basher, "Haha, pikon ka naman, retokada ka?" Hindi na ito sinagot ni Xyriel. Sa kabilang banda, natuwa naman si Xyriel sa isang komento ng isang follower niya. Ayon dito, "Yung mata po halatang hardworking girl ka telga, pahinga din idol para lalong gumanda." Sagot ni Xyriel sa kanya, "Ha ha ha, thanks for this." Inamin ni Xyriel na noon pa man ay may kaakibat na pasakit ang pagkakaroon niya ng malaking dibdib. Bukod daw kasi sa paghahanap ng damit ay problema rin niya ang sakit na dulot nito sa kanyang katawan. Sabi niya, "Sa totoong buhay po, masakit sa likod. Totoo po yung back pain, tapos nakukuba ka po talaga, tapos ang hirap pong humanap ng matinong posisyon, mahirap po talaga siya." Pagbabahagi ng dating child actress, hindi niya masisisi ang iba kung nais nilang magkaroon ng malaking hinaharap. Kumbaga, kahit malaki, masikip kapag isinuot sa kanila ang ganda. Well, ewan ko po, yun lang po yung perspective ko. Hindi naman daw sa inaayawan ni Xyriel ang ibinigay sa kanyang pangangatawan. Ngunit kung pag-uusapan ang pagiging praktikal, ay pipiliin niyang maging flat-chested na lang. Anya, mas less wardrobe malfunction. Hindi po dahil sa attention or sa pagiging sexy ibabase yung practicality. Wardrobe malfunction, body pains, struggle po siya eh. Hindi ko naman po siya ikinakahiya or inaayawan kasi yung iba talaga pinapalagay pa. Isa rin sa nakikitang rason ni Xyriel ang kakulangan niya sa tangkad kung kaya't patuloy na napapansin ang kanyang dibdib. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.